Ngayon naman ay ang Lucifer ang talakayin natin. Ano ang mali sa Lucifer? Bakit mali ang Lucifer? Ang mga bagay na ito na ating tatalakayin ay sensitive issue at critical matter. Napakahalaga at napakalaking bagay nito sa pamumuhay bilang mananampalataya at sa ating paglago sa katotohanan. Ito ay sa dahilan na balewala ang pakikipaglaban mo kung sa iba mo naman na ibubunton ito. Kung sa maling entity ang pakikipaglaban. Kung baga sa target ay ibang target naman ang inaasinta mo. Dahil hindi mo kilala ang kaaway. Iba ang inaakala mo na kaaway. Hindi mo pwedeng talunin ang kaaway kung hindi mo kilala o kung sa iba o maling kaaway ka nakikipaglaban. Lalo na kung ang nilalabanan mo ay yung hindi naman totoo o gawa-gawa lang, sa halip na ang tunay na kalaban. Alam niyo ba na ang pangalan na Lucifer ay hindi katuruan ng Biblia? Yan po ang katotohanan mga kababayan. Ang pangalan na Lucifer ay hindi kasama sa original Bible. Mababasa lang ito sa mga mistranslations. Isa-isahin po muna natin ang mga kamalian sa Lucifer upang kayo ay mas malinawan. Una, hindi naman ang Satan ang tinatawag na Lucifer sa Bible. Narito ang kaisa-isang talata sa English Bible na nabanggit ang Lucifer. Mababasa ito sa Isaiah chapter 14, verse 12. Wala naman nabanggit dito na siya ang Satan o devil. Napagkamalan lang ng mga Christians na ang Satan ang tinatawag dito na Lucifer. Or baka bunga lang ito ng kanilang guni-guni tungkol sa isang Satan na itinuturo nila pero wala naman sa Biblia. Kung gayon ay sino ang Lucifer na ito? Dito masasagot sa pangalawa yan. Ang Lucifer ay ang King of Babylon. Itaas lang natin ang pagbasa sa verse 4, ay makikita na natin ang kasagutan. Malinaw dyan na ito palang Isaiah chapter 14 ay patungkol sa King of Babylon. Kaya may paliwanag po ang Biblia mismo. Hindi kailangan ng iba na gumawa ng sarili nilang paliwanag at kahulugan. Malinaw dito na hindi si Satan ang Lucifer. Kaya paano mo itatakwil ang Satan kung binabanggit mo naman ay si Lucifer na hindi naman ang Satan?
Pangatlo, ang Lucifer ay hindi pangalan o name, at hindi naman Lucifer ang pangalan ng Satanas. Ang salitang Lucifer ay unang ginamit sa Biblia sa Latin Vulgate ni Jerome. Pero hindi ginamit bilang pangalan o noun kundi bilang pang-uri o adjective. Kaya ito ay hindi sa capital letter nag-uumpisa. Ang KJV ang madalas mapagbintangan na nagpaumpisa na ginawa itong pangalan. Kaya naging capital letter ang unang letra. Pero ang totoo ay Lucifer na ang gamit dito sa talatang ito mula pa sa pinakaunang English Bible Translation, na ang Wycliffe Bible, dahil ito ay nakabatay sa Latin Vulgate. At ganoon din sa iba pang sinaunang English translations gaya ng Geneva Bible, Bishop's Bible, at iba pa. Kaya hindi totoo na sa KJV lang ito mababasa. Pang-apat, walang masama sa kahulugan ng salitang Lucifer. Ang kahulugan lang naman nito ay Lightbringer. Kaya Lucifer ang salitang ginamit ni Jerome sa Latin Vulgate dahil iyon ang katumbas sa Latin ng Greek word na ginamit sa Septuagint translation. Ito ay ang Greek word na heosphoros na ang kahulugan talaga ay dawnbringer. Ito ay ang pagsasama ng Greek words na eos na ang kahulugan ay dawn o madaling araw, at phosphoros na ang kahulugan ay lightbringer. Dito galing ang salita natin na posporo. Ang Lucifer naman ay pinagsamang Latin words na lux na ang ibig sabihin ay light at fer na ang kahulugan ay bring. Kaya sa panglima, ang kahulugan ng Lucifer ay lightbringer. Kaya lang ay hindi lang tungkol sa kahulugan na lightbringer ang isyu dito. Ang tanong na naman ay sino ang lightbringer? O sinong lightbringer? Ang totoo ay si Heosphoros ay isang lightbringer ayon sa Greek folklore, na naging bahagi naman ng Roman folklore na si Lucifer. Isang halimbawa na naman ito ng syncretism ng Septuagint. Ang mga Greek translators na naman ang mga may kasalanan dito. Naisingit na naman ang mga pamahiin ng mga Greeks na sinundan naman ng mga Romans. Kaya isa ito sa ilang mga katibayan na ang mga paglilikot o pagbabago sa Bible ay nag-umpisa noong sinaunang panahon pa sa panahon ng Septuagint. Gaya nitong heosphoros. Karaniwan itong inilalarawan bilang isang lalaki ng may hawak na sulo o torch ayon sa Greco-Roman mythology. Pero ito talaga ay tumutukoy sa morning star na nangunguna sa liwanag ng umaga.
Ang liwanag na ito ay walang iba kundi ang Goddess of Beauty na si Venus ayon sa Roman mythology. Nahalo mula sa Greek goddess of love, beauty, sex, fertility, and victory na si Aphrodite. Ang Heosphoros at Lucifer ay katawagan kay Venus. Ang totoo ay may dalawang mukha ang Venus. Dahil bukod sa ito ang morning star before sunrise, ay ito din ang evening star after sunset. Ang Lucifer ay tawag ng mga Romans sa morning star. Noctifer naman ang tawag nila sa evening star na ang ibig sabihin ay night bringer. Hesperus naman ito sa Greek. Tinawag naman ng Greek philosopher na si Plato ang evening star bilang si Aster. Kaya maiuugnay din ito sa Canaanite goddess na si Attar, sa Phoenician goddess na si Astarte, at sa Mesopotamian goddess na si Ishtar. Pero in reality, ay practically ito ay tumutukoy sa planet Venus, na pinakamaliwanag na bagay sa eastern skies bago mag-sunrise. Ayon sa ibang mga mananaliksik ay ang mistranslation ng Isaiah 14 daw ay hindi lang ayon sa Greco-Roman mythology kundi sa mas nauna pa rito na Babylonian astrological myth, kung saan ang morning star daw ay nagtangkang palitan ang sun sa kalagayan nito sa kalawakan, kaya lang ay nang sumikat ang sun ay natalo ang kanyang liwanag. Ginamit daw ito ni Isaiah upang hiyain ang King of Babylon ayon sa kanilang paniniwala. Kaya sa pang-anim, ang Lucifer ay ang morning star. Kaya ang karamihan ng mga English translations ngayon ay morning star o star of the morning na ang ginamit sa halip na Lucifer. Gaya ng NIV at NASB at Day Star naman sa iba gaya ng ESV. Kaya sa mga modern Bibles ay hindi na mababasa ang Lucifer. Kaya lang ay natanim na sa isipan ng mga tao ang Lucifer kaya bukang bibig pa rin hanggang ngayon kahit ipinapaliwanag na mali. Pangpito, ang Morning Star ay isang title. Ang title na Morning Star ay kilala ng mga tao sa sinaunang panahon. Dahil ito ang pinakaunang pinakamaliwanag sa kalangitan bago sumikat ang liwanag ng araw. Tila ito ang nagsisindi o nagdadala ng liwanag ng morning or day. Tila hinihila nito ay sun o araw na nagtataglay ng mas malaking liwanag. Kaya ang sinumang magtataglay ng title na Morning Star ay nangangahulugan na siya ay nagdadala ng liwanag para sa lahat. Mapapansin sa Isaiah 14, verse 4, na inilarawan na ang mga salita dito na gaya sa isang proverb o parable upang kutsain ang King of Babylon na nagtatangkang angkinin ito. Ibig sabihin ay isa lamang itong metaphor.
Alam niyo ba na ang Morning Star ay isa sa mga titulo ng Messiah? Mababasa sa Revelation chapter 2, verse 28, na isa sa mga gantimpala ng mga magtatagumpay ay ang Morning Star. Ano ang Morning Star? Sino ang Morning Star? Sa Revelation chapter 22, verse 16, ay sinabi ng Messiah na siya ang Morning Star. Sa 2 Peter chapter 1, verse 19, ay tinukoy ng mga apostol ang Messiah bilang Morning Star. Hindi ito katakataka dahil sinasabi din ng Messiah na siya ang ilaw ng sanlibutan. Gaya ng mababasa sa John chapter 8, verse 12. At ganoon din sa John chapter 9, verse 5. Kaya malinaw na ang pagiging light of the world at morning star o bringer of light ay titulo ng Messiah. Hindi yan katakataka dahil ang Ama ay Father of Lights ayon sa James chapter 1, verse 17. Ang Morning Star ay hindi title ng Satan. Nabanggit sa Bible si Satan bilang messenger of light pero nagpapanggap lamang. Ang tunay na liwanag talaga ay ang Elohim at Messiah. Pero dahil nga sa parehong ginagamit sa Bible ang titulo na Lucifer at Morning Star kaya may ibang nag-iisip na si Lucifer at ang tinatawag ng mga Christians na Jesus ay iisa lang. O sa paningin naman ng iba ay si Jesus mismo ang Lucifer na dumaya sa sanlibutan. Alam niyo ba na tinawag sa Bible na Lucifer si Jesus? Mababasa ninyo yan sa 2 Peter chapter 1, verse 19. Sa English translations ay hindi ninyo mababasa yan dahil isinalin nila na Morning Star na. Pero kapag binasa natin sa Latin Vulgate ay ganito ang mababasa natin. Malinaw sa Latin na ang Lucifer ay si Jesus ng mga Christians. Nakakagulat po ano, nakakabigla, at nakakapanindig balahibo. Ito ay dahil ang Lucifer ay isang title ng Messiah. Hindi po ito pangalan. Nang isalin sa Latin ang Isaiah ay ang ibig sabihin ng Lucifer ay day star o morning star na siyang titulo ng Messiah. Ang Lucifer ay mababasa lamang sa mga lumang English translations ng Bible at isang beses lang ito ginamit dito sa Isaiah 14, verse 12. Pero alam nyo ba na hindi bababa sa 5 beses na ginamit ang Lucifer sa Latin Vulgate sa magkakaibang pagkakataon?
Sa Job chapter 11, verse 17, ay tinawag na Lucifer sa Latin ang morning. Bukod sa Lucifer ay ginagamit din sa Latin Vulgate ang anyo nito na Luciferum. Gaya ng mababasa sa Job chapter 38, verse 32 na ang tinutukoy ay mga stars. Sa English translation ng ESV ay ang Hebrew word na Mazzaroth ang ginamit upang maiwasan ang kalituhan sa kahulugan. Pero sa atin ngayon ay mas angkop dito ang constellations bilang translation. Ang isa pa ay mababasa sa Psalms chapter 110, verse 3, kung saan ang Luciferum ang ginamit bilang morning. Kaya ang Lucifer ay isang common word at hindi isang proper noun o pangalan. Ganun pa man ay hindi nakapagtataka na inaangkin ito ng kaaway o ng iba na naniniwala sa devil o ng sinumang nais na itaas ang kanyang sarili kagaya ng Messiah o ng Elohim. Kagaya ng sagisag ng Messiah bilang lion na mababasa sa Revelation chapter 5, verse 5. Ang kaaway ay itinuturing na lion din gaya ng nakasaad sa 1 Peter chapter 5, verse 8. Actually, ay maraming pagkakapareho ang Messiah at ang devil, pero sa ibang video na lang siguro natin ipapaliwanag. May mga nagsasabi na iba naman daw sa Latin ang morning star sa Revelation kaya hindi daw ito magkapareho sa Isaiah at iba pa. Hindi daw Lucifer ang ginamit kundi Stella Matutina. Gaya ng mababasa sa Latin Vulgate ng Revelation chapter 2, verse 28. At ng Revelation chapter 22, verse 16. Mapapansin sa mga yan na Stella Matutina ang common word sa Latin para sa morning star at hindi Lucifer. Pero ang Latin Vulgate ni Jerome ay gumaya lang naman sa Greek Septuagint ni Origen, na nauna rito ng 140 years. At sa Greek New Testament copies, sa Greek ay Aster Proinos ang common word para sa morning star ng Revelation. Ang ibig sabihin ng aster ay star at ng proinos ay early or morning. Napansin siguro ng mga Greek translators na ang Lucifer o Phosphoros ay ginagamit sa kaaway, gaya ng King of Babylon, kaya iba ang words na ginamit dito para sa Messiah sa Revelation. Nakita nyo na kung paano likutin ang Bible noong araw pa. Panahon pa ng Greek Septuagint at Greek New Testament nag-umpisa na ang pagbabago sa kasulatan. Ganun pa man, ay hindi katwiran ito na magkaiba ang morning star sa Isaiah at sa Revelation. Dahil sa Sirach chapter 50, verse 6, sa pagkakasalin ng Greek Septuagint ay Aster Eothinos ang ginamit upang tukuyin mismo ang morning star. Ang ibig sabihin ng Aster Eothinos ay early star, na walang iba kundi ang morning star. Kaya sa pagkakasalin sa Latin Vulgate ay Stella Matutina, at sa English translations naman ay morning star. Kaya malinaw na kahit ibang mga Greek at Latin words ang ginamit ay walang ibang tinutukoy kundi ang morning star lang na tinatawag natin ngayon na planet Venus.
Ngayon ang pinakamaganda ay dumako naman tayo sa Hebrew texts at tingnan kung ano talaga ang sinasabi sa Hebrew dahil ito ang original word na ginamit. Ito ay heylel sa Hebrew. Alam naman natin na walang sinabi ang Greek at Latin kumpara sa Hebrew, pagdating sa sacred scriptures.
Ang Hebrew word na isinalin sa Greek na phosphoros at sa Latin na Lucifer ay ang salitang heylel, may hawig sa tunog ng English word na hell pero walang kaugnayan doon.
Ayon sa Strong's Hebrew Dictionary ay nangangahulugan talaga ito na morning star, na katumbas nga ng Latin word na Lucifer. Kung titingnan sa Hebrew root word nito na halal, ay makikita na ang literal meaning nito ay to shine. Kaya sa ibang translations ay shining one ang salitang ginamit sa halip na Lucifer o morning star. Gaya ng Literal Standard Version, ng Net Bible, ng World English Bible, at Young's Literal Translation. Sa bagay wala naman nabanggit na star sa Halo. Pero hindi lang naman to shine ang kahulugan ng halal. May kahulugan din ito na mayabang o pagmamayabang. May kahulugan din ito na celebrity o kasikatan. May kahulugan din ito ng kaluwalhatian at pagtataas. Pwede rin pagmamataas, dito rin marahil galing ang salita natin na tanghal at pagtatanghal. May kahulugan din ito ng pagkapoot o galit, depende sa paggamit. At isa pang kahulugan nito ay to praise, gaya ng sa Hallelujah. Kaya malawak po ang kahulugan ng Hebrew word na halal. Depende na lang sa paggamit sa pangungusap. Pero ang kadugtong nito na Ben Shachar, na ang ibig sabihin ay Son of Dawn, ay nagbigay ng kahulugan na ito nga ay ang morning star. Ang ibig sabihin ng heylel ben shachar ay shining one son of dawn. Ang maliwanag na anak ng umaga o liwayway. Ang ibig sabihin kasi ng Shachar ay dawn o early morning. Hillel ben Shachar ang tunay na tawag o tunay na pangalan ng tinutukoy sa Isaiah 14, kung ito ay pangalan man. Hindi Phosphoros, hindi Lucifer. Ang tanong ay paano naiugnay kay Satan ang Lucifer? Ang pangunahing dahilan kaya napagkamalan si Lucifer na si Satan ay dahil sa katagang fallen from heaven. Hindi daw ito ordinary na tao, kahit na ipinaliwanag na natin na ang tinutukoy dito ay ang King of Babylon. Kung babalikan natin, ang King of Babylon na tinutukoy ni Isaiah sa payak nitong kahulugan, at kung pagbabatayan ang sitwasyon sa panahon nila, ay si King Nebuchadnezzar. Siya ay nagpahirap sa mga bansa dahil siya ang world power noong panahon na yon. Sinakop at winasak niya ang mga bansa sa paligid niya, kasama na ang Jerusalem, at ang empire niya ay bumagsak na alam na natin sa history. Kaya lang ay hindi naman bumagsak mula sa langit si King Nebuchadnezzar.
Kaya naniniwala pa rin ang iba na hindi ito ordinaryong tao. Ganoon din, ang planet Venus bilang morning star ay hindi naman bumagsak pa sa kinalalagyan nito hanggang ngayon. Nadagdagan pa ito dahil sa mga talata tungkol sa pagbagsak ni Satanas mula sa langit. Mababasa sa Luke chapter 10, verse 18, na sinabi mismo ng Messiah na nakita niya na bumagsak ang Satanas na parang kidlat mula sa langit. Mababasa din sa Revelation chapter 12, verse 9, ang pagtapon sa lupa kay Satanas at mga alagad niya. Isa pa ay hindi lang naman ang Satan ang bumagsak mula sa langit. Maraming bumagsak na mula sa langit. Ang binabanggit sa Bible na Nephilim ay ang kahulugan talaga ay fallen ones. Maaari na kasama sila sa mga bumagsak. Tatalakayin po natin yan sa pagpapatuloy ng mga serye natin sa Origins of World's Governments at ng Adamic Beings. Pero kung sakali man na hindi ordinaryong tao ang Lucifer o Hillel sa Isaiah 14, ay hindi pa rin siya maaaring maging si Satan na inaakala ng mga tao ngayon. Dahil ayon din sa Bible ay patay na ang tinatawag na heylel ben shachar o Lucifer. Basahin po ninyong muli ang buong Isaiah chapter 14, lalo na mula sa verse 9 hanggang 11. Ang King of Babylon daw ay namatay na at kinutya ng ibang mga bansa. Mababasa din dyan na ang kanyang bangkay ay nababalutan ng mga uod. Siya daw ay naging mahina na gaya ng isang tao at namatay na isang tao. May pangyayari po na ganyan na nababanggit sa Congregation of Elohim sa kalangitan, pero sa ibang videos na lang po natin tatalakayin, sa pagpapatuloy ng World of Elohim series, at ng Origins of World's Government series. Pinatunayan din sa mga sumunod pa na mga talata, gaya ng verse 15, at 19 hanggang 20. Kaya malinaw na patay na ang Hillel o Lucifer na binabanggit dito sa ating paksa. Kaya mali ang akala na si Lucifer ang Satanas. Kasi kung siya nga si Lucifer ay ibig sabihin ay wala ng Satanas ngayon dahil matagal nang patay. Mali po kayo ng kinakalaban. Hindi siya ang kalaban. Lalo na matagal na siyang patay, huwag po natin isisi lahat kay Lucifer o Hillel ang lahat ng kasalanan at kasamaan, dahil matagal na siyang patay. Ibig sabihin lamang na hindi ang tunay na devil ang inyong pinupuntirya at kinakalaban. Paano ninyo lalabanan ang kalaban kung iba naman ang inyong kinakalaban? Paano ninyo kakalabanin o lalabanan kung hindi nyo naman kilala ang tunay na kalaban? Para kang si Tony Stark o Iron Man, na akala niya ay ang fake Mandarin ang leader ng kanyang mga kalaban, pero decoy lang pala, at ibang tao ang tunay na kalaban, hindi ka mananalo sa ganyan.
Narito ang buod ng ating mga natalakay sa video na ito. Ang Lucifer ay wala sa original Bible. Ito ay ginamit lamang sa Latin translations at sinundan naman ng mga Christians. Ang Lucifer ay hindi si Satan na sinasabi sa Bible. Ang ipinapakilala na Satan ng mga Christians ay hindi ang Satan na sinasabi sa Bible. Ang Lucifer na tinutukoy sa Bible ay ang King of Babylon. Ang Lucifer ay hindi pangalan. Ang Lucifer ay isang Latin word na ang kahulugan ay light bringer. Ang Lucifer ay isang Latin word para sa morning star, na walang iba kundi ang planet Venus. Ang Lucifer ay ginamit ng Latin translators patungkol sa Messiah o titulo ng Messiah. Ang tunay na original Hebrew word ay Hillel ben Shachar, na ang tinutukoy ay ang morning star. Ang tunay na pinapatungkulan sa Isaiah chapter 14 ng Hillel o Lucifer ay matagal nang patay, ayon mismo sa Bible. Kaya kapag may mga mangangaral kayo na naririnig na gumagamit pa rin ng salitang Lucifer, ay alam nyo na kung ano ang lalim at babaw nila. Huwag na po kayo magpadaya mga kababayan.
Paki-subscribe upang maging updated kayo lalo na sa mga darating pa na mga videos at announcements. Kung inyo pong mamarapatin, ay bukod po sa pag-subscribe, ay paki-like po ang aming video kung inyong nagustuhan, at pakisuyo na rin po na i-share at huwag kalimutan na pindutin ang notification bell. Kung kayo po ay may katanungan, puna, at anumang concern ay paki-comment po sa ibaba.